Dito ako ganina guys. Nag ano, naghagbas pero hindi pa nakuha ang Hello guys, good evening everyone. Good evening here in Philippines. Magpasalamat ko sa inyo guys. Una sa tanan, pasalamatan ko guys ang ano mga subscriber ko. Sa lahat ng subscriber ko, maraming maraming salamat sa inyo, friends. Salamat jud kaayo. Mga bagong subscriber ko at ang nakaraan, maraming salamat sa inyo, friends. Mga silent viewers ko, maraming maraming salamat sa inyo. Mga silent viewers, hello sa inyo. Thank you so much. Ka-viewers, ka-vlogger, mga silent viewers, thank you so much. Shout out everyone. Dito ako sa amuang lamisa. Nag-ano, nag magpasalamat ko ninyo guys kay nakita ko na sa assessment sa YouTube last week. Salamat kay ninyo ma'am and sir. Salamat kay ninyo sa panonood ninyo ma'am sa mga videos ko. Na-appreciate ko na ma'am ang ano mga time, panahon nga nag-ano nanonood kayo, na-appreciate ko na nga ang kahagog kalangan sa inyo. Maraming salamat. Thank you so much. Munang maningkamot sad ko sa inyo ma'am. Basta ako ma'am karon kung manonood kog mga videos, so siguruhin ko ang mga ads para nga ang tanan, ang lahat ng nag-comment sa mga videos ko, maatiman ako. Maraming salamat sa inyo friends. Salamat kaayo mga subscriber. Salamat silent viewers, followers. Salamat ha. Lalo na sa ano, nag-super thanks. Maraming salamat sa inyong pagpalipad. Salamat kaayo. Daghang salamat sa inyo ma'am and sir. Salamat sa mga palipad. O God bless everyone. Salamat kaayo. Thank you so much. Ah, balikon ko ha. Shout out ko sa lahat ng subscriber ko madaan og nakaraan og mga bagong subscriber ko. Shout out.
Mga ka-vlogger, shout out. Mga ka-viewers, shout out. Silent viewers, shout out. Sa lahat ng ano, followers ko, maraming maraming salamat. Thank you so much, ma'am and sir. Salamat jud kaayo. Basta ako, magsukli gyud na maayos. Siguruhin ko ang mga ads na lang. Kay manonood ako sa mga video, videos nga lahat, marami, ma, ang daming videos nga mahaba. Hindi na ako makapanonood sa iba. So, ang mga ads natin, ito ang siguruhin natin kay ito ang tulong natin sa isa't isa ka vlogger. Maraming salamat sa inyo. Maraming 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 salamat gyud kaayo sa inyong kahagog kalangan, oras, minuto sa inyong pag ano, pagpunta sa channel ko. Salamat kay ninyo, ma'am and sir. Salamat gyud kaayo. Thank you so much. God bless everyone. Mag-ingat palagi ha. Mag-ingat-ingat tayong lahat. Kay ako ba to, bago pa kong naayo, guys. <laughs> Nayayay. Bago pa kong naayo. Bago pa ko nagkisaw-kisaw. <laughs> Salamat jud kayo sa inyo. Maraming salamat sa ano, sa panonood ninyo sa videos ko. Hindi man kita magkita pero naramdaman ko parang nagkita tayo sa personal. Maraming salamat sa ano, sa mga nagpalipad sa akin. Hindi naman ako membro sa inyo, hindi naman ako nag-ano sa inyo. Tulong-tulong talaga. Tulong itong tulong talaga. Walang kapalit. Salamat kay sa inyo, ma'am, sa pagpalipad ninyo sa Super Thanks. Maraming salamat. Thank you so much, everyone. Dito ako nag-ano, magpasalamat sa lahat ng ka-viewers, sa lahat ng ano, nanonood, sa mga bago pang nanonood. Subscribe lang mo para mahibaw-an niyo kung ano-ano naman ang mga sunod kong video. <laughs> Para makita ninyo si Maria Ansay. Si Maria Ansay Vlog. Salamat kayo mga silent viewers, mga friends ko, sa lahat ng friends ko, mga kapitbahay ko, salamat sa inyo, sa inyong panonood. Salamat jud kaayo. Thank you so much. All ka-viewers, silent viewers, and subscriber, maraming salamat. Hanggang dito na lang ako basta shout out all ka-vlogger. Shout out!